Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ngayon guys, nandito tayo ngayon sa Rijeka, Croatia. Sabi nila may magandang puntahan daw dito. Ito yung Tirsak Castle. Ito naman yung daan niya para pumakapunta doon. Bali ngayon guys, ang oras ngayon ay five thirty p m na ng gabi. Yan, medyo madilim na kaagad. Kasi ngayon winter ngayon, kaya medyo maaga sila, maagang dumidilim yung lugar nila. Minsan mga around five, medyo madilim na. Ito naman yung daan, medyo nakakatakot pero safe naman to kasi Europe to eh. Kasi yan, yan. Wala naman siguro ditong mga hold up o ganyan. <laughs> Yan, medyo mataas na lakarin to. May ibang part na may ilaw pero sa may bandang taas medyo ano na to, madilim. Ayun yung castle, nakasilaw na rin. Medyo napakaliwanag niya. Ito yung daan. Taas-taas niya para tayo nangangalbaryo. Ito naman yung taas, worth it. Nung dumating na sa taas, ang ganda ng view. Sige, lakad pa tayo. Medyo malayo-layo yung lakaran pa to. Yan guys, ayun yung castle. Medyo napakaliwanag. Daming Christmas light. Ito naman yung church nila. Mostly kasi dito sa Croatia, parang fifty percent o eighty percent yung mga Catholic. Yan guys, ito na. Lapit na, tara, tour natin ulit.
Understand how you could easily take my man, but you don't know what it means to me. Jolene, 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 Jolene. Please don't take him.